Ba't kayo napunta kay Daddy Frankie?
Uh, humihingi po kami ng tulong po, namasyal po kami dito sa inyo para maisabi po lahat ng mga problema ko sa pamilya.
Ah. Problema sa pamilya.
Humingi ng tulong.
Anong problema? Anong kailangan?
Kasi gusto niya pong ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral dahil sa nangyari sa kanyang papa.
Ah, so ibig sabihin nag-aaral siya.
Opo.
Kaya lang hindi matuloy. Bakit?
Natigil po, sir, kasi sa kanyang problema na minumulis siya po ng kanyang ama.
Ay, patay tayo dyan.
Tumakas po sa kanyang bahay, sa tinitirahan niyang bahay namin para magpatulong po sa akin. Kaya naisipan ko pong humingi ng tulong po kay Daddy Frankie.
Eh, ikaw ang nanay.
Opo.
Paano nangyaring minumulis siya? Mag-
Nasa barangay na po yung record namin na talagang ginawa niya harapan, harap-harapan kong hinawakan yung kanyang ari.
Mm.
Kaya ipinag, na, tumulong po ako, humingi po ako ng tulong sa barangay na sana po maaksyonan, pero hindi inaksyonan ng barangay namin.
Bakit?
Lagi po siyang humihingi ng tulong, pero sabi ko po, wala po akong magagawa, anak, kasi hindi ka, hindi kita makukuha. Nasa ibang bansa po ako. Yun po ang ginawa ko po sa kanya, sir. Pero ngayon po, sabi niya sa akin, Mama, talagang hindi ko na kaya. Naisipan pa niyang magpakamatay. Sabi niya, Mama, magpapakamatay na lang po ako kasi hindi mo na ako mahal. Yun po ang sinabi niya sa akin, sir.
Ah. Ay kuya, mayroong tao sa labas.
Ilan?
Dalawa.
Ah, bakit daw?
Eh, hindi ko alam, nanghingi siguro ng tulong.
Mm-hmm. Yung oras na. Alas otso pa lang. Oh, sige. Maingay sa labas. Dalhin mo na lang sa likod. Doon ko na lang sila kausapin.
Doon na lang sa likod.
Oh, i-ready nyo muna sa likod. Linisin nyo. Ayusin nyo yung mga kalat kung anong kalat. Tapos pupunta na lang ako doon, no?
Sige po.
Tapusin ko lang tong kape ko.
Sige po.
Oh, sige. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay. Sa umagang ito, may dalawang tao daw sa labas na hihingi ng tulong. Doon na lang natin kausapin sa labas kung ano kaya ang uh, kailangan nila. Good morning!
Good morning po.
Oh, kumusta? Taga saan kayo?
Kailan po, taga Pangasinan po talaga.
Ah, Pangasinan. Okay. Ano kayo?
Mag-ina po.
Ah, magnanay.
Opo.
Okay. So, ba't kayo napunta kay Daddy Frankie?
Uh, humihingi po kami ng tulong po, namasyal po kami dito sa inyo para maisabi po lahat ng mga problema ko sa pamilya.
Ah, problema sa pamilya.
Humingi ng tulong.
Ah, humingi ng tulong.
Opo.
Okay. Buti Natagpuan nyo yung shelter ni Daddy Frankie?
Nagtanong-tanong po kami kasi po gusto talaga namin humingi ng tulong po sa inyo po.
Okay. Ano pangalan, ma'am?
Miriam po. Miriam Limet po.
Ma- Miriam.
Opo.
Ilan taon po kayo?
Mag forty-five na po.
Okay. Paano mo naman nakilala si Daddy Frankie at uh, naisipan mong pumunta sa akin?
Nakilala po ko si Daddy Frankie sa mga Facebook po na pinapanood ko po sa mga palabas niya na siya po ay tumutulong sa mga mahihirap na kagaya namin.
Okay. Salamat sa panonood nyo.
Opo.
Ngayon, ano naman ang pwedeng maitulong ni Daddy Frankie? Anong problema? Anong kailangan?
Uh, para sa kahirapan namin at may, gusto ko pong maitaguyod ang aking anak na maipagpatuloy ang pag-aaral niya po.
Seka lang, wait lang mga kababayan kasi medyo mahina yung boses ni nanay. Nay, okay lang, idikit ko to sa'yo ha.
Opo.
Nanay Miriam.
Opo.
Okay. Sige, ano ang pwedeng maitulong ni Daddy Frankie?
Humihingi po ako ng tulong po para sa aking anak na kasi gusto niya pong ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral dahil sa nangyari sa kanyang papa.
Ah, so ibig sabihin nag-aaral siya.
Opo.
Kaya lang, hindi matuloy. Bakit?
Natigil po sir kasi sa kanyang problema na minumulis siya po ng kanyang ama.
Ay, patay tayo dyan.
Tumakas po sa kanyang bahay, sa tinitirahan niyang bahay namin para magpatulong po sa akin. Kaya naisipan ko pong humingi ng tulong po kay Daddy Frankie.
Ah, teka lang, ganito yan. Sabi mo, magnanay kayo.
Opo.
Pero tumakas siya sa tatay niya.
Opo, kasi ako po ng ibang bansa.
Oh.
Eh, sa tagal na pagsasama namin ng asawa
Wait lang, ma'am. Naguguluhan ako eh. Ganito yan, para maging klaro at maliwanag, no? Ah, sabi mo, minumulistya siya ng tatay niya?
ko, tatay. Opo.
Eh, ikaw ang nanay.
Opo.
Paano nangyaring minumulistya? Magkahiwalay ba kayo?
Magkahiwalay kami ng tirahan po.
Ah, okay, good. So, saan nakatira yung anak niyo?
Sa tatay niya po sa Cagayan.
Ilang taon na ba ito anak niyo po?
twenty-one po.
Okay. Ah, sa Cagayan siya nakatira ito.
Opo.
Ikaw sa Pangasinan.
Opo.
So, magkasama ito at saka tatay niya.
Opo.
Sa makatwid, hiwalay na kayo ng asawa mo?
Opo. Mga mag-apat na taon na po.
Ah, apat na taon. Okay. So, sige. Ikwento mo nga sa akin kung ano nangyari sa kanya at sa kanyang papa niya.
Uh, naikwenta niya po sa akin nung nasa ibang bansa po ako, lagi po siyang tumatawag na pinagpatuloy niya pa rin ang ginagawa niyang pamumulisya sa anak ko. Hinahawakan po ang kanyang ari at pati kalabot ng katawan niya. Sabi niya, "Mama, maawa ka sa akin, tulungan mo ko," sabi niya sa akin.
Sabi ng anak mo?
Opo. Kaya sabi ko, kung kaya mo pong magbiyahe, umalis ka na dyan at punta ka dito sa akin, kako po. Kaya ang sabi niya sa akin, hindi ko po alam pong magbiyahe, Mama. Pero biglaan na lang pong itong June na June nine yata. June nine po.
Hmm.
Siya tumawag sa akin na, Mama, andito na po ako kay Tito. Naisipan niya po umalis. Tumakas po sa kanyang papa kasi patuloy pa rin ang ginagawa ng kanyang ama.
Ba't mo sinabing patuloy? Ibig mong sabihin?
Uh, nung nagsasama pa kami ng asawa ko po, talagang ginagawa niya na po sa kanya. Nasa barangay na po yung record namin na talagang ginawa niya harapan, harap-harapan kong hinawakan yung kanyang ari.
Mm.
Kaya ipinag, na, tumulong po ako, humingi po ako ng tulong sa barangay na sana po maaksyonan, pero hindi inaksyonan ng barangay namin.
Bakit?
Sabi nila, hindi daw kaya po ng papa niya na gawin yun. Parang paglambing lang po doon yung sa paghawak sa kanyang ari.
Ilang taon ba siya noon?
High school po siya, sir.
Ah, high school na.
Uh, first year high school po.
Nung na, yung nangyari yung una.
Opo.
Tapos ngayong...
Tuloy-tuloy po yung hanggang ngayon po, hanggang mag-second year college na po siya.
Mm-mm.
Kasi iniwanan ko po siya ng ibang bansa ako para may taguyod ko po siya lang magkapatid.
Opo.
Pero pag tuma- dalawa po.
Ilan ba anak niyo, ma'am? Okay, sige, tuloy.
Ta- kaya po sabi niya sa akin, Mama, handa po akong iwanan mo ko kay Papa kasi gusto ko po makapagtapos.
Mm-mm.
Kaya doon po naging matatag ang loob ko po na iniwanan ko siya ng ibang bansa. Pero pag tumatawag po siya sa akin po, patuloy po siyang humihingi ng tulong na, Mama, hindi ko na po kaya. Yun po ang ginagawa niya. Lagi po siyang humihingi ng tulong pero sabi ko po, wala po akong magagawa, anak, kasi hindi ka, hindi kita makukuha. Nasa ibang bansa po ako. Yun po ang ginawa ko po sa kanya, sir. Pero ngayon po, sabi niya sa akin, Mama, talagang hindi ko na kaya. Naisipan pa niyang magpakamatay. Sabi niya, Mama, magpapakamatay na lang po ako kasi hindi mo na ako mahal. Yun po ang sinabi niya sa akin, sir. Kaya sabi ko, wag, andito ako sa iyo, anak. Hindi kita pababayaan. Sabi ko sa kanya.
Kilabutan naman ako sa umagang ito, mga kababayan.
Kaya
Sabi niya po sa akin, sir, labanan mo.
Hindi mo kinausap yung asawa mo.
Ayaw niya po kong kausapin, sir. Eh, binablock niya po ako sa cellphone. Sabi niya sa akin, noon, wala kang pakialam, anak ko yan.
Hmm.
Yun po ang sinabi niya sa akin. Kaya ang sabi ko po sa kanya, bandang huli, makukuha kita, sabi ko sa anak ko po, para matulungan kita. Huwag mong sayangin ng buhay mo, nak, andito ako magmamahal. Pagpatuloy ko, mabubuhay kita, sabi ko sa kanya po, sir. Kaya nung naisipan niya po, natawagan ako ulit, sabi niya, Mama, salamat sa Diyos, nakatakas na ako kay Papa. Yun po ang sinabi niya po.